Birthday pala ni Aba, dapat kantahan natin.
Happy birthday to you! Nasaan yon? Nasaan yon? Nasaan? Yun, yung dalaga namin pala may birthday. Tahimik na tahimik. Ayan, oh. <laughs> Subscribers, mga subscribers, dalaga pa yan. Kung gusto nyo may gusto, yan, oh. Yan, oh, kaganda.
Ikaw ang pinipili sa simula't huli ng aking pag-ibig. Ikaw ang binibini na
Ang sexy. Ayan. Model ng barbecue at ng uling. <laughs> Ciao tutti! Paalis na naman kami. May pupuntahan kaming isang mini farm. Farm na pwedeng ganapin yung isang okasyon doon. Kasi merong get together yung pamilya ni Mrs. Kaya pupunta tayo doon. Kaya samahan niyo ako sa paglilibot. Yan, ito guys, narito na tayo sa yung may mini farm dito. Yan, narito sila, maabutan natin. Yan o, ciao tutti, ciao ragazzi. Yan, yung mga bambini dito, ang mga magaganda. Yan, at saka mga gwapo. Narito na sila, oh, yan. May mga pagkain dito. Ito, may dinuguan. May, ano ba ito? Nilagang baboy. May pansit. Yun, syempre hindi mawawala yung inihaw. Yun, may inihaw na manok. May murkon.
Hindi doon.
Tapos may
Diyan yata isa meron ako.
insalata.
Ay, what? Papalit.
Yan, yung mga kamag-anak nating narito sa Italia. Pampalipas oras, may bingo rin dito. Oh, sino nang nanalo dyan?
Mga oldies?
Talagang batikan, mga matatanda lagi na unang manalo. Hayaan nyo na, na sila munang manalo at mamaya iyak ang mga yan pag-uwi. Sila naman ang talo. So, tapos doon sa kabila.
Meron din dong na may nagiinuman. Yan dito guys, makikita nyo yung ano, tingnan nyo yung paikot na ito. Tanim rin dito, yan, mga ampalaya. Kita nyo yan, oh. Pag summer, itong place na to, tinataniman nila ng ampalaya. Ang pagkakaalam ko dito sa mini farm na to, every year yata nilang binabayaran ng tax. Meron ding binibili nila sa mga Italiano. Depende sa usapan. Hindi ko alam kung magkano presyo. Wala rito yung kaibigan kong may-ari. May sinundo. Ito, may mga tanim siyang ampalaya. May mga kamatis. Yan o. Hilera yung kamatis. May mga bunga. Ang dami na rin bunga. Kaso hilaw pa. Tapos yan, meron din siyang kalabasa. Yan o. Marami siyang tanim dito. Meron din siya dong talong sa kabilang parte. Meron ding paayap. Ewan ko anong tawag niyan sa sa Tagalog yung paayap. Paayap kasi sa Batangas eh. Yun ang pinakalibangan dito minsan ng mga ibang Pilipinong mahihilig sa pagtatanim. Kaya kumukuha sila ng... Yan, ciao, ciao. Yan, mga nagiinom, pampalipas oras ng mga Pilipino dito sa Milan. Yan, oh.
Tagay naman, bossing.
Sige, tatagay tayo. Nakakarami na.
Ang asendero, ang asendero.
Yan, tapos yung may mga kasama ring maliliit na bata, nagano rin sila ng yung swimming pool na dibomba.
46.
Yan, oh.
Aba.
Anong lagay? Para puro reklamo ha. Isa yata natama.
Sa letter N, 38.
Aba, birthday girl na may tama. Ang halo-halo'y nasaan na?
Kinukuha pa yelo. Sa letra ng I, 26.
Ah, kinukuha pa ang yelo. Malamig na ang yelong yon. Kanina pa eh. <laughs>
Sa letra ng I, 28. Hey, naman. Ano Nangangalitan.
Ayun, may trayo, may bingo.
29.
Sa mga subscribers ko, dalaga po yan. Pwede nyo yung ligawan yan.
Sa letter N, 39.
Napakaganda naming tiyahin.
39. Pwede ka daw ligawan?
Oh, mga subscribers yan, dalaga ho yan, yung bumubola.
39? Birthday ko, aba.
Yan.
B6. Ay, ay, hindi pa pala.
Ayun, oh. Nagkakabiglaan na. <laughs> Nagkakabiglaan.
B6, 6, 6, 6, 6. Baka mamaya.
Ang dami ng puro.
Ayaw maunahan ni Tia eh. Kahit sana eh, sige na.
Oh, letter G.
<laughs> Magkano naman kinakabig? Sa bingo. 3 euro ang bingo. Yan, dito meron ding ampalaya na pinagbibili dahil siyempre na-harvest nila, nagpapakahirap sila ng ano ito, binibenta. Hindi ko lang mag-alam kung magkano ang per kilo nito, tatanong natin. Bossing! Magkano per kilo ng ampalaya? Yan, 5 euro. 5 euro ang presyo nito. Siyempre, discarding Pinoy nga. Kailangan kumita. Siyempre, nagpapakahirap ng pagtatanim. Tapos meron din ditong, ito nga yung paayap, yung parang sitaw na maikli. Yan, yung ganito. Ito, meron din siya. Titinda rin niya, 5 euro din. Ito, isang kilo siguro to, isang balot. Yan. Lalo na ngayon sa panahon ngayon na nagkameron ng COVID, kailangan ng diskarte.
DJ Francis Remix.
Boss, may kalabasa daw itong malaki. Turo mo nga sa akin, hindi ko nakita kanina. <laughs> Umikot na ako kanina eh.
Ay, naroon si Ronaldo ah.
Meron pala ditong bunga, sabi ng ano.
Ano, vlogger? Vlogger, vlogger.
Yan. Ang laki. Kala ko tiyan ko na pinakamalaki dito. Yung pala mas malaking kalabasa. <laughs> Ha! Ciao! <laughs> Yan, may mga kababayan dito galing sa kabila. <laughs>
Walang kayo puting rin tangi. Puting na eh.
Yan o, may mga bunga na yung mga
Pwede na ito eh.
Order na ito, 2 kilo.
ampalaya. Ha, order na?
Ayan o, yan. Pwede na yan.
Pare, bibinihin na.
Yun, order na yun sa loob, ang dami oh.
Pare, pare. Pare, bibinihin na tayo.
Hindi ah, kagandahan nga yan oh.
Bibinihin na yan.
Maganda nga yan.
Bibinihin na yan.
Yun oh, sa loob, ang dami oh.
Are, marami niya, tinan mo. Yan, ito, pipitasin na, are. Hindi pare, are, pipitasin na, are. Yan, are, pipitasin na mamaya.
Yun oh, ang daming bunga oh. Hindi lang napapansin pero ang dami.
Yan, pipitasin na yan mamaya. 2 kilo yan mamaya.
Yan oh, mga bunga oh. Ito nga mga paayap na ano. Yun, ang daming ampalaya. Hindi lang pansin kasi medyo malago nga yung mga ano. Yun.
Oh.
Hanggang baba may bunga ang ampalaya oh.
Yan oh, ang daming ampalaya.
Ubas? May ubas.
Hindi pa.
Ay, talong. Ito yung talong.
Oh, tapos may mga talong din, may mga talong rin dito oh. Kaso mga talong dito, hindi kagaya din sa ating pahaba.
Oo, ang jamo. Gawa ni ate.
Medyo mga pabilog oh. Mga bunga. May mga sili. Ayan oh.
Kamatis. Yung kamatis, oh.
Yan yung kamatis oh, ang daming bunga. Hilaw pa nga lang. Yan. Tapos ito sili oh. May bunga sa loob. Ayan oh. Yan oh. Sa loob yung bunga ng sili. Yan, dami ring ubas dito. <laughs> Hindi ko na mabaliktad yung camera. Saglit lang ha. Baliktarin ko lang. Yan, mga bossing, mga idol. Yung daming ubas. Ewan ko kung kita ha. Zoom ko. Yan, ang dami. Ito kasi yung ortong tatawag dito. Ito yung parang mini farm na inuupahan ng mga kababayan natin. Yung mga mahilig magtanim-tanim sa atin. Tapos ito nga nagagamit pag may mga occasion, pwedeng gamitin. Pero minsan bawal din, depende sa
Pesca, daddy. Anong pesca sa atin?
okasyon. Ito, pesca.
Anong pesca? Eh, pera. Pera.
Pera.
Pesca.
Pesca nga. <laughs> Pesca dito.
Nalitan. Nalitan.
Pera.
Ayun, oh.
Ang daming bunga oh.
Albikoka, daddy. Albikoka, ganda.
Ayan, may albikoka. Ano ba tawag yan sa atin? Kasi dito lang ako nakakita rin itong mga tanim na to. Dapat ang magbayad yung ano na lang, yung nanalo sa bingo. At saka malaking kita sa paayap at saka sa tawag doon, ampalaya.
Ang nanalo. Palaya. Birthday pala ni Aba, dapat kantahan natin.
Happy birthday to you! Nasaan yon? Nasaan yon? Nasaan? Yon, yung dalaga namin pala may birthday. Tahimik na tahimik. Yun, oh. <laughs> Ah, subscribers, mga subscribers, dalaga pa yan. Kung gusto nyo may gusto, yan oh. Yan oh, kaganda. Ang sexy. <laughs> Ayan. Model ng barbecue at ng uling. <laughs> Ah, tuloy pala dito ang laban, oh. Kala ko tapos na. Yan, daming nainom na, oh. Yan, oh. May na yung isa nating kasama. Naka-albor ng isang kalabasa.
Kalabasa. Salamat po kay Pisaworte.
Ayan. Yon, may namamato na. <laughs> Yan, last shot na kasi una na kami at masama pakiramdam ng anak ko. Ay siya, ciao tuti. Ciao. Kami una na. Si Casey, masamang pakiramdam.
Liam, wala Liam.
Yan. Ciao tuti.
Ayaw.
Ciao ciao ragazzi. Ciao tuti.
Ciao, ciao sa my birthday.
Ciao sa aming may birthday. Ano, Donya, yung swimming pool natin may nagbayad na ba?
Wala nga, lugi.
Ay nako. Dapat bago mag-swimming, ianuin mo, temperatura sa noo.
Puno na ng bayan.
Tapos nakamask. <laughs> Yeah, swimming pool, oh. Oh, walang kinita ang senyora. Mama mia. So, pauwi na kami. Naglalakad. Medyo <laughs> iba ang nadaanan. <laughs> Oh, yung aming tinapay, naubos. Natira harina. Ano. Ilog pa rin yung tabi nito. May ilog lang talagang doon kumukuha ng pandilig yung mga nagtatanim sa mini farm or kung tawagin dito. Ito, papunta kami sa kung saan nakapark yung sasakyan. Kung may naririnig kayong motor, yun yung pansipsip ng tubig.
Akin na nga ang dala mo para makapagbigay.
Ayos lang, lakad. Yan o. May maliit na ilog rin dito. Yan o, magkabila yan ha. Dumadaan kami sa tulay na maliit. Yung mga nagtatanim dito, diyan kumukuha ng pandilig nila. Yung iba gumagamit ng motor para masipsip yung tubig na galing sa ilog na pandilig. Yung iba yan, gumagamit ng timba. Sasandok dito sa tubig para makakuha ng pandilig. Tapos doon, yun, meron silang motor na ginagamit, generator pang sipsip, nakatago para makapag-imbak sila ng tubig.
Ito. Naglalakad kami punta ng park. Punta ng ano, ng kung saan nakapark yung sasakyan namin. Yan, yung likod nito eh, ito yung ano, hospital ng San Donato, Milano. Dito kami nagpark kasi medyo maluwag dito, kaso medyo malayo yung nilalakad, pero okay lang. At least may parking kaysa doon ka mismo magpa-park sa may mini farm. Siksika na yung naka-parking doon kasi maliit yung space. Kaya ito, pauwi na kami. Pawis. Nakainom. Ayun guys, thank you ulit sa inyo. For next time, subaybayan nyo ulit yung aking vlog. Saan man ako makarating, parang kasama ko na kayo sa lahat ng pinupuntahan ko. Kaya stay watching. Thank you.